Nung gabing ako sumali, naboboard ako noon. Wala akong magawa. Naisipan kong maglaro ng color game. Nung malaman kong nanalo ako ng ref, tuwang-tuwa ako dahil sabi ko mapapalitan na yung ref at kahit papano magkakaroon kami ng bagong gamit. Nung makita ko yung ref na gantong kalaki, sabi ko, paano ko maipapasok sa bahay namin? Hindi kakasya sa daraanan. <laughs> Kaya nag-iisip kami kung paano namin maipapasok, kung paano namin maiaakyat. Yun ang problema namin ngayon. <laughs> Ako ang magpapatunay na totoo, eto na. Hawak-hawak ko na, nasa akin na yung ref na napanalunan ko. Maraming maraming salamat sa Casino Plus at kay Mr. Alden Richards. Color your dream, color your life.